Aries, pag-iingat ang sa pagligo sa malalaking tubig, at sa sasakyan na dalawa ang gulong kung gumagamit ay lalo kang mag-ingat lalo na gabi, at huwag maging mabait ngayong araw sa humingi ng tulong, maging kuripot muna nang makaiwas ka sa kabusitan sa hinaharap sa kanila, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin. Taurus, ngayong araw kung may plano na pupuntahan sa malayong lugar, kung tutuloy ay may negatibong enerhiya sa mapupuntahan kaya kung tutuloy ay magdasal lagi, nang ligtas sa pangit na enerhiya, nang makakaiwas ka sa maabyutan negatibong enerhiya, at maging mahigpit sa kausap kung pera ang usapan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng liwanag ng buwan. Gemini, ngayong araw ay may dalang kamalasan, ang makipag-discussion magbibigay sa iyo ng pagluha at lungkot, kaya mas naayon sa iyong ang manahimik muna, at umiwas sa mga madudulas na hahawakan, at lalakarin na baka magbigay sa iyo ng sakit ng katawan at baka mapilayan pa, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Cancer, maging maingat ka ngayong araw sa pagsama-sama sa mga kaibigan lalo na lugar na pwedeng magkagastos, at umiwas din sa mga usapang chismis at tuksuhan ng pagmamahalan problema ang iyong makukuha, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin. Leo, pag-iingat para sa iyo sa mga usapang may kinalaman tungkol sa pera baka ikaw ay maawa, ay maglabas ka ng pera ng biglaan ay mahirapan ng mabalikan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Virgo, ngayong araw ay pag-iingat sa makakausap ng biglaang sa ibang lugar, magbibigay sa iyo ng problema sa pera at magpapaluha pa sa iyo, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng liwanag ng buwan. Libra, ngayong araw ay umiwas makipag-usap sa biglaang magbibigay ng desisyon, na pwedeng kang mabigyan ng kalungkutan, at huwag maliligo sa gabi ng matagal ay magpapahina sa iyong kalusugan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin.
Scorpio, ngayong ay umiwas ka sa mga usapang may kaiabangan, magbibigay sa iyo ng problema sa hinaharap. At umiwas sa alak ngayong araw ang isa sa pwedeng magbigay sa iyo ng gastos at problema sa katawan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin. Sagittarius, ngayong araw ay maging maingat ka sa usapang pera, lalo na sa bagong makakausap baka may kagrupo, at disgrasya sa iyo sa pera, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin. Capricorn, pag-iingat sa paglilibot ng mag-isa at magtiwala kagad, nang makaiwas ka sa mga taong mabola ang gusto lang at makaisa sa para makaloko pagtungkol sa pera, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng liwanag ng buwan. Aquarius, ngayong araw ay mag-ingat sa lalaking kung umasta ay may kaiabangan kumilos, lalo na sa pagbibiro, problema ang mabibigay sa iyo at pwedeng pang magdala pa ng tukso ng pag-ibig, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng sikat araw. Pisces, maging maingat ka sa trabaho lalo na sa discussion, kahit iyong alam ay pwedeng magbigay sa iyo ng signos ng mapapalungkot, at sa pamilya ay ganoon din umiwas sa usapang pera nang maiwasang mag-init at damdamin na magalit, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin.